With Martin.
Wala na akong mom and dad. Kawawa naman ako.
Good night.
Andi Eigenmann masaya na kasama si Ate Ellie ngayong undas sa Siargao. Pinagbakasyon muna siya rito. Ayon nga kay Andi, siya'y nalulungkot na wala ng mom and dad. Ang nagpapalakas sa kanya ngayon ay kanyang mga anak.
Who's your Who's your favorite Ninang?
Who's your favorite ninang?
Say go.
What's your name?
Yeah.
Ang saya ng bandingan ng mag-anak sa buhanginan. Sa tabi nga ng dagat kasama ni Andi, ang kapatid na si Stevie. Dito nga sila nagkwentuhan at tumambay. Nang tanungin si Lilo sino ang paboritong ninang ay sabay turo kay Tita Stevie. Ang saya-saya ng Halloween costume ng magkapatid na Lilo at Koa. Dinress up nga sila ni Mami Andi na vampires. Sila'y nagpicture-picture sa tabing dagat at ganap na ganap ang magkapatid. Hanggang gabi ay sumakay pa nga ng duyan, suot-suot ang kanilang costume. Excited nga sa Halloween party ang magkapatid. Maliliit pa lang sanay na mag-acting sa camera.
Good night.
With Martin.
Ang saya naman ng date ni na Andi at Philmar pero with chaperone, ang anak nilang si Ellie at kapatid na si Stevie. Sobrang namimiss nga ni Ellie ang Siargao at kasabay pa niya si Stevie na nagpunta rito. Morning routine ni Lilo kasama ang kanyang Papa Philmar. Magpupunta silang Cloud nine at pinapanood ang waves. Pinapanood nga nila mga alon, kinakabisado ang bawat moves nito. Saktong-sakto din ang suot na damit ni Lilo at nakasulat, "Surfer Girls Rule the World." Surfer talaga ang datingan ni Lilo. Sa umaga dito nga sila nagwa-walking takbo-takbo. Paaraw, inaantay ang sunrise. Napakalamig sa umaga dito, lalo na't malinis ang hangin.
Di pa na ako yung kilaya.
Nanay ko yan. Patay na sila. Wala na akong mom and dad. Kawawa naman ako.
Ramdam ang kalungkutan ni Andi Eigenmann na nawala nga siyang mom and dad. Habang nagbibideo nga kasi ang kapatid na si Stevie at si Lilo ay hindi inaasahang sasabihin ito ni Andi. Buti na lang, maraming kaibigan ang kapatid na nagpapasaya sa kanya. Handa siyang samahan, lalo na ngayong undas.
No, you don't need me to carry you there now. You went up by yourself.
Yeah.
<laughs> Paano yan? You don't need me anymore.
<laughs>
It's not funny. <laughs> You're really looking there. I don't want the video to see because it's kind of gross. Alina.
Where did you get that from, Gummy Bear?
No, <laughs> this is my, no, this is from my dentist.
Dentist?
Yeah.
Why?
They're the ones who give it to me. Gabby Bear just brought my like, set last time because I lost, I lost it, diba? So she brought my replacement from my dentist to Gabby Bear. And then she brought it here.
Oh.
But Gabby Bear doesn't give me this, huh? <laughs> She's not licensed to do that. Do you need my help?
No.
Stevie Eigenmann emosyonal at biglang laki nga ni Lilo ngayong bumalik sa Siargao. Kaya nang umakyat baba sa lababo habang nagtutoothbrush si Tita Stevie para linisin ang kanyang braces. Napagtanong nga si Lilo at very understandable naman ang pag-explain ni Tita Stevie. Si Lilo ang galing kumuha ng picture, sanay gumamit ng kamera. Sanay umanggulo. Pinicturan nga ang kaibigan ng kanyang Tita Stevie.
Feel bad. Ooh, very nice. Lovely.
Ang ganda.
Ang cute naman ng nail reveals ni Andi at kanyang mga friends. Siya nga lang ang naiiba at walang nail extension. Normal na normal at simple lang talaga si Andi.
I'm finally in the city again. Ano yan?
In the city, you have to wear a seatbelt.
Oh.
Two days nga lamang sa city si Andi at dumalaw sa kanyang ama at ina. Sinundo na rin si Ellie at kanyang kapatid na si Stevie. Nanibago naman si Andi sa seatbelt dahil sanay sa probinsya at hindi nga nagsusuot nito. Kaya naman pinaalalahanan pa siya ng kapatid na si Stevie.
Dugos ito. Oh!